Pinag-iingat ng National Meat Inspection Service ang publiko sa pagbili ng karne, lalo't maraming baboy raw ang nangamamatay ngayon dahil sa mainit na panahon. Sa Paco Market sa Maynila, aabot sa dalawang daang kilo ng double dead na karne ang nasabat nila. May news to go si Salima Refran.
Pero bukas, pare-pareho ka.
Masangsang ang amoy at nangingitim na. Ito ang itsura ng tinatayang dalawang daang kilong karneng botsa na nasabat ng National Meat Inspection Service sa likod ng Paco Market sa Maynila.
Medyo may timitim na.
Habang nag-iinspeksyon ng Task Force Bantay Karne sa palengke, isang nagmagandang loob na taga roon ang nagturo sa tatlong kahina-hinalang sako at isang plastic na iniwan sa ilalim ng isang basketball ring sa Leroy Street. Nang buksan ang mga sako, plastic-plastic ng minudo cut at sinigang cut na double dead na karne ang tumambad.
Ginayat-gayat na eh. At saka abnormal yung sizes. At uh, inalis na yung kanyang yung uh, balat.
Ayon pa sa N M I S, dapat lalo pa mag-ingat ang publiko laban sa karneng botsa. Nangamamatay daw ngayon ang mga hayop, lalo na mga baboy, dahil sa mainit na panahon.
Normal yun sa isang farm. Oo. Ang uh, sa, sa mga farms kasi nasa dalawa hanggang uh, limang porsyento ang ang uh, mortality pagka ano eh. Kamukha nito, sobrang init ng panahon, ano.
Ang mga nagtitinda ng karneng baboy sa Paco Market may pakiusap sa mga nagpapakalat ng botsa.
Tigilan na nila kasi pati kami napipiktuhan eh. Sana kung mga bumibili, tingnan din nila kung maganda yung binibili nila. At alam na nila yun kung butsa o hindi.
Salima Refran, G M A News.